Kagaya ng ipinakita sa nakaraang kabanata, ay apat na test na ang natapos. Kaya bago magsimula ang panglima at huling test, ay tinawag ng lalaking may pulang maskara ang anim na kandidato para ipaliwanag ang ilang mahahalagang bagay bago magsimula ang final test. Una ay pinuri niya silang anim sa pag-abot sa puntong ito, at may karapatan na silang maging squad leader candidate sa loob ng Heaven Earth Association. Pagkatapos nito, ang magiging first place o top performer ay makakatanggap ng reward. Pagkarinig nito, ay nagulat ang lahat ng tao. Kaagad namang napagtanto ni Gyungwon na ang pangungulekta ng plaka ay siguradong konektado sa reward. At tama nga, dahil ipinaliwanag ng lalaking nakapula na ang sinumang may isang plaka ay makakatanggap ng Heaven Earth Essence. Isang eksklusibong pill na kapag kinonsumo ay magbibigay ng sampu hanggang labinlimang taon ng internal energy. Ang unang reward na ito ay ibibigay kay Gyungwon at Jang Yak na halatang tuwang-tuwa. Habang ang mataba naman ay napamura ng palihim kasi hindi siya pinalad. At ang mga nakakuha ng tatlong plaka ay mabibigyan ng pagkakataong makapasok sa aklatan ng Heaven Earth Association na kilala bilang Corpse Blood Valley Treasury. Doon sila ay makakakuha ng kahit anong advanced martial art manual na gusto nila, pero isang manual lamang ang maaaring kunin. Pagkarinig nito, ay nagtaka si Yuchan kung ano ang tinutukoy nilang Corpse Blood Valley Treasury. Kaya ipinaliwanag ni Jang Yak na kung paanong may narinig siyang chismis na sa loob ng Corpse Blood Valley Treasury ay hindi lamang makakakuha ng advanced martial art copies, kundi pati mga orihinal na secret techniques. Dahil dito, ay napabuntong hininga si Jang Yak dahil gusto rin sana niyang makakuha ng advanced martial arts manual. Tiningnan silang mabuti ni Gyungwon at malinaw na nakita sa mukha nito ang inggit. Ipinaalala naman ni Blue Spirit na kahit matuto siya ng maraming advanced martial arts, ay hindi yun ang gagawa sa kanya na talagang makapangyarihan. Ang magpapalakas sa kanya ay ang karanasan. Dahil kung mas marami ang experience, ay mas lumalawak ang kanyang pananaw. At nang marinig ito, ay itinatak ni Gyungwon sa isipan ang aral. Pero hindi pa doon nagtatapos ang paliwanag ng naka-red mask. Sinabi niya na sa nakalipas na walong taon, ay wala ni isang taong nakapag-ipon ng tatlong plaka. Kaya dahil si Gyungwon lang ang tanging nakapagkolekta ng tatlo, ay bibigyan siya ng karagdagang reward. Maaari siyang humiling ng personal teachings mula sa isa sa Five Kings, Three Sect Leaders, at Four Valleys. Pagkarinig nito, ay napatanong si Gyungwon kung maganda ba ang reward na iyon. Nagulat ang babae sa tanong niyang iyon, kaya ipinaliwanag nito na may tatlo sa walong bituin ng anim na kalangitan at walong bituin na kabilang sa limang hari.
Ang walong bituin ay pawang mga mandirigmang nakarating na sa Evolutionary Realm, tunay na mga maestro ng pakikipaglaban. Pagkarinig ng paliwanag, ay seryosong pinag-isipan ni Gyung-won ang posibilidad, dahil kahit ang kanyang Blue Spirit ay minsang umabot sa Evolutionary Realm sa panahon nito. Kung ganoon ang lakas ng kanyang Blue Spirit, ay paano pa kaya ang isang aktwal na master sa level na iyon? Pero ang mas mahalaga pa sa lahat ng revelasyon, ay napagtanto ni Gyung-won na si Ghost Blade ay isang Evolutionary Realm expert din. Pero higit pa doon, ay sinabi ni Blue Spirit na isang siglo lamang ang nakalipas, ay wala pang Evolutionary Realm member sa association. Ngayon ay tila biglaang tumaas ng malaki ang lakas ng kanilang henerasyon. Matapos ipaliwanag ng naka-red mask ang lahat, ay handa na sana siyang umalis nang itinaas ni Gyung-won ang kamay at nagtanong, kung ang isang tao ay makakolekta ng apat na plaka, ay ano ang reward niya? At ang sagot, ay makakatanggap siya ng direktang teachings mula mismo sa isa sa Six Heavens, ang association leader. Ibig sabihin, ang eight-star Masters ay nasa pinnacle ng evolutionary realm. Ang mga nilalang na mas mataas pa sa kanila ay nasa antas ng Six Heavens. Nang marinig ito, ay nagsabi ang Blue Spirit na hindi niya inaasahan na ang leader ng Heaven Earth Association sa panahong ito ay isang Six Heavens Master. Ngunit pagkarinig ng rebelasyong iyon, si Gyung-won ay iisang bagay lang ang naiisip, na ang paghihiganti ni Blue Spirit ay mas magiging mahirap kumpara sa inaasahan. Sa susunod na eksena, ay makikita natin na kasama si Gyung-won ng lalaking nakasuot ng itim habang pumapasok sa isang lugar na parang kuweba. Pagdating doon ay nagbibigay siya ng pagbati. Sinasabi niya na ang pangalan niya ay si Guak Monkey, senior martial artist ng Corpse Blood Valley, na parito at binabati ang kanyang senior na si squad leader Yang Muan. Nang marinig ito ni Muan, ay sinabi niya, okay okay. So ito pala ang taong nagtipon ng tatlong plaka, sa itsura pa lang ay maayos siyang tao. Ipinakilala niya ang sarili kay Gyung-won bilang ang tagapag-ingat o bantay ng mga secret books. Pagkasabi niya nito, si Muan ay mas lumalalim pa sa loob ng kuweba habang sinasabihan si Gyung-won na sumunod sa kanya habang si Monkey ay maghihintay sa labas. Matapos ang mahabang paglalakad, ay narating nila ang pasukan. Isinaad ni Muan na doon papasok si Gyung-won, at pwede lamang siyang kumuha ng iisang libro. Ngunit ipinaalala niya na hindi niya pwedeng dalhin palabas ang orihinal, dapat niya itong kopyahin kaya dapat ay maging matalino siya sa pagpili. Dahil dito, ay nilinaw ni Gyung-won kung okay lang ba kahit ilang libro ang bubuksan niya. Sumagot si Muan na pwede ito, dahil paano naman siya makakapili ng libro kung hindi niya bubuksan ang ibang libro. Pagkarinig nito, ay nakaramdam ng tuwa si Gyung-won. Bago siya pumasok, ay ipinaalala muna ni Muan na sa loob ay may silid na may pulang pintuan, bawal siyang pumasok roon kahit anuman ang mangyari.
Dahil kapag pumasok siya roon, ay makakakita siya ng sobrang nakakatakot na bagay. Nagtaka si Gyung-un kaya magkukwento sana si Muan, ngunit ipinagbaliban niya ito at sinabihan na lamang si Gyung-un na sundin ang mga paalala niya. Pagkatapos noon, ay bumalik sa pagkakatulog si Muan. Matapos makinig sa mga kakaibang paalala ng matanda, ay pumasok na nga si Gyung-un sa loob. Pagkapasok niya, ay bumungad kaagad sa kanya ang napakalapad na espasyo na punong-puno ng mga aklat. Sa mga mahahabang oras ng paglalakad, ay wala pa rin kahit anong libro na nakaagaw ng pansin ni Gyung-un. Sa dinami-rami ng mga ito, ay hindi sapat ang dalawang oras na palugit. Sinabi ni Blue Spirit na karamihan sa mga ito ay walang kwenta. Nagulat naman si Gyung-un kung paano niya ito nasasabi sa isang tingin lamang, ngunit hindi sumagot si Blue Spirit at sinabihan na lamang si Gyung-un na umakyat sa second floor. Sa malayo, ay makikita natin si Muan na pinagmamasdan si Gyung-un. Napansin niya na umakyat kaagad sa pangalawang palapag si Gyung-un, kaya napatanong siya sa sarili kung may alam ba ito sa lugar na ito. Napansin ni Blue Spirit na ang layout ng lugar na ito ay katulad ng main pavilion treasury, at siguro karamihan sa mga libro dito ay mga copy lamang. Nagtaka naman si Gyung-un kung bakit pa sila gumagawa ng copy ng isang treasury. Sumagot si Blue Spirit na siguro ay isa itong backup kung sakali mang may mangyaring sunog o anumang pagkasira. Hindi niya alam kung kaninong ideya ito pero inamin niya na napakatalino nito, lalo na't nakatago ito sa loob ng isang formation. Pagkatapos makinig sa paliwanag ni Blue Spirit, ay tinanong siya ni Gyung-un kung aling libro ang dapat niyang piliin. Sumagot ang Blue Spirit na kunin niya ang bandang nasa kanan, kaya kinuha ito ni Gyung-un at sinimulang basahin. Makalipas ang ilang sandali, ay hindi makapaniwala si Blue Spirit sa kanyang nakikita. Lubos siyang naguguluhan kung binabasa ba talaga ito ni Gyung-un. Dahil sa kanyang paningin, ay basta na lamang binubuko ng paso basta ng bida ang bawat librong mahawakan nito. Alin ang susunod, pagmamadaling tanong ni Gyung-un. Kaagad namang sumagot si Blue Spirit na kunin niya ang nasa kaliwang bahagi sa bandang ibaba, ngunit ipinaalala niya na kung basta niya lamang ito ibubuka, ay paano niya pa ito mamimemorya. Nagtaka si Gyung-un sa mga pinagsasabi ni Blue Spirit, nilinaw niya na ang ginagawa niya ngayon ay pagmememorya. Nilinaw niya na basta't hindi niya susubukang unawain ang libro, ay kaya niya itong e-memorya sa isang tingin lamang. At sa rebelasyong ito, ay bumagsak ang bunganga ni Blue Spirit. Matagal niya nang alam na matalino si Gyung-un, ngunit hindi niya inakala na sa ganitong kalibre pala ang talino nito. Mayroong dalawang oras si Gyung-un dito, kaya naisip ni Blue Spirit na kung mamimemorya ni Gyung-un ang lahat ng libro dito, ay gaano na lang kaya magiging kalakas ang batang ito. Samantala, sa labas naman ng valley, ay makikita si Monkey na naghihintay sa paglabas ni Gyung-un. Ngunit sa kanyang paghihintay, ay nagulat siya nang makakita ng isang dalaga at isang binata na papalapit sa kuweba.
Sa pag-aakalang ang mga ito ay kalaban, ay kaagad niyang binunot ang kanyang espada at binalaan ang dalawa. Ngunit bago pa man niya tuluyang mabunot ang kanyang espada, ay kaagad na siyang pinigilan ng binatang nakasombrero. Nanlaki ang mata ni Monkey, hindi siya makapaniwala sa taglay na bilis ng binata. Sinabihan siya ng binata na kumalma, at mula sa kanyang damit ay ipinakita niya ang isang token na may nakasulat na King of Brilliance. Ipinakilala ng binata ang sarili bilang ang disipulo ng King of Brilliance, ang pangalan niya ay Yib Wisan. Samantala, sa loob naman ng kuweba, ay makikita si Gyungwon na patuloy pa rin sa pagbabasa. Isa pagkatapos ng isa, ay dali-dali niya itong nababasa. Dahil dito, ay natataranta na si Blue Spirit kung aling libro ang susunod niyang ibibigay. Ngunit sa paghahanap, ay nagulat siya nang makita ang isang pamilyar na libro. Ang librong ito ay pinamagatang Fluid Mysterious Footwork, isa itong teknik na ibinigay ng isang sekta sa Heaven Earth Association bilang isang offering. Ngunit ang mas ikinagulat niya ay nang malaman na pwede itong maging isang Extreme Martial Ascension Technique. Naalala niya ang sinabi ni Blue Spirit na lagpas sa Supreme Peak ay ang Ascension. At ang lagpas naman sa Ascension ay Extreme Ascension. Sinabi sa kanya ni Blue Spirit na dapat niya talaga itong imemorya. Pagkatapos nito, ay may nakita ulit si Blue Spirit na pamilyar sa kanya. Kaya nagtaka si Gyungwon kung katulad rin ba ito ng Fluid Mysterious Footwork. Ipinaliwanag ni Blue Spirit na ang Flowing Palm ay isang teknik mula sa Wudang Sect. Ngunit hindi niya ni-recommend kay Gyungwon na pag-aralan ito, kaya nagtaka si Gyungwon at napatanong kung bakit. Ipinaliwanag ni Blue Spirit na ng Flowing Palm ay ang pinakamagandang teknik na mayroon ang mga Daoist. Ngunit dahil sobrang nakapokus ito sa internal energy, ay maaari itong magbanggaan sa death energy ni Gyungwon. Naunawaan ito ni Gyungwon ngunit sinabi niya na tatandaan niya pa rin ito kung sakali mang kailanganin niya ito balang araw. Ipinaliwanag niya na kung posibleng makilala ang teknik na ginamit base lamang sa mga natirang marka, ay maaari niya itong gamitin para kumalap ng ebidensya. Sinasabi niya ito habang nakangiti na parang baliw, kaya napabuntong hininga ang Blue Spirit at inamin na hindi siya makasabay sa katusuhan ng ating bida. Nang buksan ni Gyungwon ang isang libro, ay bigla siyang natahimik. Kaagad niyang tinawag si Blue Spirit at tinanong kung totoo ba talaga ang sinabi nito kanina na puro mga copies lang ang nandito. Iyon rin ang paniniwala ni Blue Spirit, ngunit nang makita niya ang librong hawak ni Gyungwon, ay inamin niya na mukhang hindi ito isang copy. Napaisip si Gyungwon na baka iniwan nila ang orihinal na kopya rito para pag-ingatan. Ngunit hindi naniniwala si Blue Spirit na inilipat ng association ang orihinal na kopya ng librong ito para lamang sa ganoong dahilan. Nalilito si Gyungwon kaya ipinaalala niya na ang mga records ay masasabing martial arts mismo. Nang maunawaan ni Gyungwon ang ibig niyang sabihin, ay napuno ito ng ngiti.
Ngayon ay naunawaan niya na ang orihinal na kopya ng teknik na isinulat mismo ng writer ay naglalaman ng mga habits at teknik ng writer. At sa narinig ay nagulat si Blue Spirit. Hindi siya makapaniwala na napakalalim rin pala ng pag-unawa ng ating bida. Nagulat siya dahil kadalasan, ang ganitong uri ng pag-unawa ay matatagpuan lamang sa mga master sa antas ng Supreme Peak. Hindi niya lubos akalain na maliban sa matalas nitong memorya, ay mayroon ding malalim na pag-unawa ang bida. Dahil sa biglaang pagkatahimik ni Blue Spirit, ay napatanong si Gyungwon kung nagkamali ba siya ng pag-unawa. Dahil sa pride ni Blue Spirit, ay nagkunwari siyang hindi ganoon ka-impressive ang ginawa ni Gyungwon. Ngunit kilala siya ni Gyungwon kaya inasar siya nito at sinabing mukhang tama nga talaga ako. Anyway, balik naman sa libro, ay nagtataka si Gyungwon kung kailangan niya bang tingnan ang pamamaraan ng writer para maunawaan ang mga meaning ng bawat sulat nito. At sa pag-iisip na ito, ay inilarawan niya ang mismong oras ng pagkakasulat ng libro. Inilirawan niya ang bawat galaw ng brush ng writer, ang bawat kahulugan ng bawat salita. Dahan-dahan, ay unti-unting nakikita ni Gyungwon ang larawan ng writer na ginagawa ang teknik. Bumubuhos ito sa kanyang isipan, na parang nagraragasang ilog, at nang isarado niya ang libro, ay hindi siya makapaniwala sa nakita. Sa isang kisap mata, ay nakita niya ang bisyon ng writer na isinasagawa ang flowing palm technique. Kaagad siyang tinawag ni Blue Spirit kaya nagulat siya at napatanong kung masyado bang naging mabagal ang kanyang naging pagbasa. Ngunit hindi daw ganoon ang nangyari, ipinaliwanag ni Blue Spirit na sa sandaling iyon, ay nasa antas ng flow state si Gyungwon. Ipinaliwanag niya na sa sobrang focus ni Gyungwon, ay hindi nito namalayan ang nangyayari sa kanyang paligid. Sa sandaling iyon, ay nasa iisang mundo lamang siya. Dahil dito, ay napagtanto ni Blue Spirit na ang lugar na ito ay hindi isang copy ng main pavilion, ang lugar na ito pala ay ang mismong main pavilion. Lahat ng nandito, bawat libro, bawat teknik, lahat ay orihinal. At kung ang lahat ng naririto ay ang orihinal, ibig sabihin ay nandito rin ang aklat na iyon. Kaya naman ay inutusan niya si Gyungwon na pumunta sa pangatlong shelf sa bandang kanan mula sa kinatatayuan niya. Mula doon ay nakuha ni Gyungwon ang pulang aklat na tinatawag na First Liang Sword Technique. Sinabi ni Blue Spirit na siya mismo ang naglagay ng aklat dito, kaya inutusan niya si Gyungwon na buksan ang papel na nakasipit sa libro. Nagtataka si Gyungwon kung ano ito, kaya ipinaliwanag ni Blue Spirit na ito ang Moonless Void Sword, Moon-Oriented Defeat Sword at iba pa. Nang marinig ito, ay nanindig ang mga balahibo ni Gyungwon. Sinabi ni Blue Spirit na mukhang sinuwerte nga talaga si Gyungwon ngayon. Nilinaw niya na ang dalawang teknik sa sipit na ito ay masasabing ang mismong pinagmulan ng kanyang sariling sword art. Nang marinig ito, ay kaagad na lumabas sa isipan ni Gyungwon ang mga larawan ng teknik.
Ito ang isa sa limang dakilang sword technique mula sa sinaunang kabihasnan, isang bagay na hindi niya pa nasasaksihan. Kahit na ang nasa harapan niya ngayon ay ang mga natitirang galaw lamang ng Moonless Void Sword, ay hindi niya pa rin maikakaila na nasa ibang dimensyon ang antas nito. Habang nakatayo si Gyungwon, ay nagulat si Blue Spirit nang biglaang lumabas ang death energy ni Gyungwon. Nang napansin niya na ang galaw ng death energy ni Gyungwon ay nagkakaroon ng pisikal na anyo, ay napagtanto niyang gumagamit ang bida ng isang martial arts. At base sa lahat ng senyales, ay hindi maikakaila na si Gyungwon ngayon ay nasa flow state. Sa sitwasyong kritikal, ay umaasa si Blue Spirit na walang gagambala kay Gyungwon. Ngunit sa kasamaang palad, ay mukhang hindi yun magiging posible. Dahil sa labas ng pasukan, ay dumating na si Wisan kasama ang dalagang nakapula. Una ay nabahala si Muan kung sino itong mga hayop na ito. Ngunit nang ipinakilala ng binata ang sarili bilang ang disipulo ng King of Brilliance, ay biglang natahimik si Muan. Matagal niya nang naririnig na malalakas daw talaga ang bawat disipulo ng limang hari, ngunit sa harap-harapan, ay napagtanto niya na hindi ito pawang mga chismis lamang. Sa kabila ng murang edad, ay hindi siya makapaniwala na ganito kalakas ang disipulo ng King of Brilliance. Biglang nagtanong si Wisan kung maaari ba siyang pumasok, ngunit pinigilan siya ni Muan. Ipinaalala niya na kahit disipulo man siya ng King of Brilliance, ay hindi pa rin niya siya pwedeng papasukin ng basta-basta. Ngunit nang ipakita ng pulang dalaga ang dala nitong plaka, ay kaagad na natigilan si Muan. Nang mapagtanto niya ang sitwasyong napasukan niya, ay kaagad na humingi ng paumanhin si Muan. Sa loob ng isipan ni Muan, ay maraming bagay ang tumatakbo. Naisip niya na kung totoo nga ang plakang iyon, ay ang babaeng nasa harapan niya ang palagi niyang naririnig sa usap-usapan. Hindi rin niya lubos na moari kung nasa anong antas na ang narating ng babaeng ito. Matagal niya nang naririnig ang tungkol sa babaeng ito, ngunit hindi niya lubos na maunawaan na ganito pala ito kalakas. Pwede ba kaming pumasok? Tanong ng dalaga. Kaagad na humingi ng paumanhin si Muan at sinabi na sa kasalukuyan, ay hindi ito maaari dahil mayroon pang tao sa loob. Nagsalita si Wisan na narinig niya na daw ang tungkol sa baguhan na nakakuha ng tatlong plaka, ngunit tinanong niya ang bantay kung paghihintayin ba talaga nito ang babae dahil lamang sa baguhang iyon. Ayaw talaga ni Muan kaya pinanatag ni Wisan ang kanyang pag-aalala sa pamamagitan ng pagsabing kukunin lang nila ang kailangan nila at hindi na aabalahin pa ang baguhan. Pagkaalis ng dalawa, ay napabuntong hininga si Muan, umaasang walang masamang mangyayari. Pagkapasok ng dalawa sa loob, ay namangha sila na kahalintulad nga talaga ng lugar na ito ang layout ng main pavilion treasury. Sa itaas ay napansin nila ang isang binata, kaya kaagad nila itong nakilala bilang ang baguhan na nakakuha ng tatlong plaka. Nang sinabi ng dalaga na kamangha-mangha ang pagkakaroon ng tatlong plaka sa Corpse Blood Valley, ay biglang nagalit si Wisan.
Mas lumala pa ito nang sinabi niyang kaya naman iyong gawin ng kahit sinong disipulo ng limang hari. Ngunit kung ganoon, wika ng dalaga ay pwede ring maging disipulo ng limang hari si Gyungwon, kaya siguro ay mas makakabuti kung kilalanin nila siya ng maayos. Napamura sa isipan si Wisan, nagtataka kung ano ba ang nakikita ng dalaga sa baguhang iyon. Pinagmasdan niyang mabuti si Gyungwon at nang may mapansin na kakaiba, ay biglang lumabas ang isang masamang ngiti. Sinabi niya sa dalaga na maghintay muna dito at siya na ang baalang magdala pababa sa baguhan. Kahit sinabi ng dalaga na hindi na ito kailangan pa, ay hindi pa rin nakinig si Wisan at pumunta pa rin ito kay Gyungwon. Nagdahilan ito na hindi na kailangan pang ibaba ng dalaga ang sarili nito para lamang makipag-usap sa isang baguhan. Nang makarating sa itaas, ay napangiti si Wisan. Tama nga ang hinala niya. Noong una ay nagtataka siya kung bakit hindi nag-react si Gyungwon nang pumasok sila. Ngunit ngayon ay naunawaan niya na si Gyungwon ay nasa flow state. Alam niya sa sarili na kapag inabala niya si Gyungwon sa kasalukuyang flow state nito, ay siguradong magbabara ang mga ugat nito. Ngunit sa kabila nito, ay nagdahilan lamang ang hinayupak na ang gagawin niya lamang ay ang dalhin si Gyungwon papunta sa dalaga. Ang anumang mangyari dito, ay hindi niya na problema. Lubos ang kasiyahang nararamdaman niya ngayon, gusto niyang makita ang mukha ni Gyungwon na nahihirapan ng labis-labis. Ngunit nang akmang mahahawakan niya na si Gyungwon, ay nagulat siya nang bigla itong nagising. Walang pag-aatubili, ay napuno ng galit si Gyungwon. Isinara niya ang aklat at galit na tinanong si Wisan kung ano sa tingin nito ang ginagawa niya.